Maabilidad, madiskarte, maalam, at hindi kailanman mauubusan ng paraan. Yan ang Utak Langgam! Tampok ang samot-saring tips at iba't ibang techniques na hatid ni Jo Cabrera-Alabastro.
Natanong mo na ba sa sarili mo, ano nga ba ang expiration date ng tubig? Hindi ka nag-iisa dahil marami ang nagtatanong at nagtataka, nasisira nga ba ang tubig? Ang sabi ng Food and Drug Administration at ng research na mula sa w w w dot eat by date dot com, hindi talaga nasisira ang tubig. O water is life. Pero may mga pagkakataon na maaari itong masira, gaya ng pamamaraan kung paano ito ipinackage. Ang kalinisan ng bote at kalinisan ng environment bago ito inilagay sa lalagyan. So, paano mapapanatili at mapapatagal ang kaligtasan ng tubig? Dapat ilalagay ang tubig sa room temperature o hindi gaanong nasisikatan na lugar. Much better, mas safe kung nasa loob rin ng refrigerator. Siguraduhin mo rin na ang iyong mga nakaimbak na tubig ay malayo sa cleaning products at iba pang maamoy na produkto. Makakatulong sa tubig na maging sariwa kung ilalagay nga sa ref after usage. Di mo ba napapansin sa loob ng refrigerator kapag meron kang pinakamalakas na amoy na pagkain na nasa loob nito? Halimbawa, langka, marang o kaya dried fish o mga tuyo. Pag uminom ka ng tubig, halos naaamoy mo ang mga pagkain na ito, na-absorb ng tubig.
Isa pa, huwag hayaang mababad ng direkta sa araw ang tubig dahil ang chemicals na meron ang plastic bottle ay posibleng matunaw ng araw at iyan ay hahalo sa tubig. Ito rin ang isa sa mga nakikitang dahilan ng pagkakaroon ng cancer sa lalaki at babae. Ang tubig ang pinakamainam na yaman na ibinigay sa atin ng Diyos at kailangan ito sa lahat ng aspekto ng ating buhay. At syempre, lahat naman ay nagre-rekomenda na uminom ng walong basong tubig kada araw.